Wait lang, isa pa, isa pa. May nasasabi ka pala, okay. Kala mo siguro magiging okay. Plastic ka ako, OA. Pero para sa akin, yan naman it's okay. Bitch, better grow up. Tingnan mo sarili mo, walang pangarap. Tapos ikaw ba yung magaling manghusga? Kaya merong pera sa harap. Sugar daddy, di kailangan kasi galing to sarap. Wag ako, iba na lang. Not a bitch, I'm a boss, I'm not a bitch. I'm not a bitch. Ay, grabe. Sabi sa akin ni Coco, mag-perform ka nang nakagown? Eh, kasi sila bumibirit. Be, rapper ako. <laughs> Paano ko gagawin? Sana hindi ako mabash. Huh. Sige, para sa'yo. Ito na naman tayo, babe. Wait lang, isa pa, isa pa. Hindi ko kaya talaga. Thank you. Okay, let's go! Kung alam niyo to, sabihin niyo ah.
Go, my love!
Queen Money. I'm not a bitch, I'm a boss. Di mo ko pwedeng maloko, loka, loka na kasi kung kaya nung pake ko sa'yo. I'm not a bitch, I'm a boss. Kaya kung trip mong loko, ako iba na lang. May nasasabi ka pala, okay. Kala mo siguro magiging okay. Plastic ka ako, OA. Pero para sa akin, yan naman it's okay. Bitch, better grow up. Tingnan mo sarili mo, walang pangarap. Tapos ikaw ba yung magaling manghusga? Kaya dapat talaga pag-aralan mo muna ang shut up. Ang sarap, merong pera sa harap. Sugar daddy, di kailangan kasi galing to sarap. Pero pag gustong manlalaki ng pake mo, bawal na. Di mo alam, senyorita, tawag sa akin ako'y sa alam. Pakialam, kung mayaman ka na, eh mayabang ka naman. Tama na yan, kala mo siguro magaling ka na yan. Pero para ka lang, diyan ka lang kasi. I'm not a bitch, I'm a boss. Di mo ko pwedeng maloko, loka, loka na kasi. Yung pangalan kong Queen Manica, ginawa kong pagkakitaan. Kaya meron akong money, wag mo na akong pakitaan. Kung mapilit talaga, sige ka isang gabi. Pagbibigyan kita kasi di ka mapakali. Teka lang, pwede bang asa ka ba? Di ka mabiro. Malasing si Coco, bakit iho? May matino mo naman, kaso ikaw, di ka talaga. Kung gusto mo nang gagamitin, humanap ka ng iba. Ano ba ko sa'yo? Wag ako, iba na lang. Not a bitch, I'm a boss, I'm not a bitch. I'm not a bitch. Ay, grabe.
May sinisigaw sila.
Wait lang. Nasaan yung heels ko? Prank ba to? Yung heels ko. May maraming maraming salamat sa inyo. And thank you so much, Coco. Happy birthday! I love you so much. Ikaw lang nakapagparap sa akin ng nakagown. I love you so much.
More daw!
More daw!
More daw na naka-heel.
More!
Ayun na, bumabalik na siya sa stage.
Magsusuot akong sapatos.
Ah, okay. Akala ko naman. Hindi ka daw po kasi nakaabot bandang dulo eh. May naghahantay dun eh.
Hanggang dulo.
Opo, ayun po.
Ayun.
Number 12 po.
May request pala doon sa
Sana sinabi niyo jogging to. Ba't niyo ako pinag-sleep ng ganito kung hanggang dulo pala tatakbuhin ko?